Welcome to Destiny twenty-two Vlog in New York.
Hi guys, katatapos ko lang maghilamos. Try natin tong Quick Clay Stick. Binili to ko, binili ko to guys sa Amazon, seventeen dollars. Ano ba ito? Ayan. Okay siya kasi hindi mo gagamitin yung kamay mo. Ang galing niya, ang sarap niyang ipahid sa mukha. Maganda daw to sa mga may pores. Yung ilong mo, kaya yung iba sa ilong lang ginagamit eh. So, try ko muna sa buong mukha ko. Yan, dadagdagan ko siya para malaman ko kung maganda siya gamitin. Kung meron siyang, ano, kung effective ba. <laughs> Okay, ito. Okay na siguro yun. Sayang yun. Ito na. Ito yung takip. So yan guys. After fifteen minutes, hugasan na natin siya. Gamit ko yung malamig na tubig. <clears throat> Excuse. <clears throat> Yan na guys. <laughs> Napaglagay ko talaga yun. Ayan. Wala naman akong naramdaman na kati-kati or itchiness sa mukha ko. And then, siguro hindi mo pa malalaman kung ano yung changes nun kasi ngayon ko lang siya ginamit. Gagamitin ko siya mga twice a week or thrice a week.
Thanks for watching.